At syempre, bago tayo umarangkada, so kailangan muna natin magkarga ng gasolina para di tayo maabala pag tayo bumibiyahe na. Yo, kumusta kayo mga katuklas? Panibagong araw at panibagong vlog. So nandito tayo at tayo bibiyahe papuntang Batangas.
Yan mga katuklas, nandito na rin tayo sa Barangay Alitagtag, Barangay Lungos, San Felipe, Cuenca, Batangas. So pupuntahan natin yung isang tagong ano dito, mansyon na nasa kagubatan. So stay tuned lang kayo at bablagan natin yung ngayon mga idol katuklas. Ang dami mga eskinita kasi dito. Pasok. Yan mga idol katuklas. So hindi natin talaga totally alam yung location. So umasa lang tayo sa Google Map para mahanap natin yung lugar na yon na pupuntahan natin. So first time natin makapunta rito at makarating dito sa ano, kaya hindi na natin kinuhanan. So dito na lang tayo kumuha kung saan papasok na tayo dun sa location na pupuntahan natin. So yun nga mga idol katuklas, abang na lang kayo mamaya maya.
Yan nga mga idol katuklas. So iwan na natin yung motor natin dyan, kasama yung kaninong motor yan sa gilid ng dagat. So kakaiba to mga idol katuklas at wala pang ghost hunter at explorer nakapunta rito maliban kay Discobridor. So shout out pala kay Discobridor. At kasama natin si Maing. Yan. Yung gamit namin dito. At syempre, para maganda rin yung transition ng video natin, so nagpakuha tayo ng camera sa kasama natin kay Maings TV.
So papunta tayo doon sa isang abandoned mansion dito sa may tabing dagat. At syempre kasama natin si Maings TV. Yun. Naka-helmet pa yan. <laughs> Hindi na tinanggal yung helmet niya. Akin nun, hindi ko na nahubad yung vest ko kasi nagmamadali rin kami. Kailangan makapunta kami, eh makaabutin kami ng gabi kasi medyo malayo yung uuwian pa namin. So, hope sana mapuntahan natin at makapag-vlog tayo doon. So, talagang gusto ko mapuntahan yun kasi kakaiba yung isang abandoned mansion na nasa gitna ng gubat at nasa may tabi ng dagat. So, kung nakita niyo yung post ko yung nakaraan na, ano, na isang abandonadong mansion, yun yung pupuntahan namin. So, let's go. Handa tayo.
Grabe itong ano natin mga katuklas, talagang adventure talaga to. So shout out nga pala sa, kaya pala natin nalaman itong lokasyon na to dahil sa napanood nating video sa TikTok ni ano, Discobridor. Yun, shout out kay Discobridor. Si Discobridor ang doon ko nakita yung ano ito, lokasyon na to sa kanya. Shout out sa iyo sir, sana hope soon makasama rin kita sa mga ganitong explorations. Yan mga katuklas, stay tuned muna kayo at mamaya na tayo. Kasi mamadali kami para hindi tayo abutin ng gabi. So yun, kasi motor lang creepy mga idol katuklas. Yung dinadaanan namin talagang nagubat at ang lalaki ng mga puno ng baliti. So ito yung dinaanan din ni Discobridor punta doon sa bahay ko. So, sunod din tayo dito sa ano kasi may ano naman siya, may daanan. Kaya susundan lang natin ito. At nakaka-amaze lang mga idol katuklas, mga katuklas kasi yung bahay na yun, isipin mo, napakalayo. Pero naging mansion siya doon. So kung iisipin, nung tinatrabaho yun, hinahakot siguro yung materyales na simento, bakal, pero daan dito. Isipin nyo, napakalayo na pinagtirikan ng mansion niya. So, shout out dun sa mga nagtayo mga idol katuklas. Picture natin ang ano. Yun, shout out din pala sa aking ka-team, ang Team Alpha and Omega. So, sa pangunguna ng aming punong leader, si Wagat Carlos. Yun, shout out sa aking mga ka-team. Yun, ang ganda dito mga idol katuklas. Ito, paginit pa. Tapos, umuulan kasi mga idol katuklas. Tagpo naman tayo pumunta dito na tayo.
Madaming kwentong kababalaghan ang mga residenteng nakaranas dito mga idol katuklas. May mga simas nagsasabi na meron daw ditong pugot ang ulo at meron din daw babaeng umiiyak pagdating ng hating gabi. Dahil nga sa gustong-gusto namin mapuntahan at ma-explore ang lokasyon na to, so hindi na namin alintana yung pagod at init na nararamdaman namin. Ang importante, makapag-vlog at mapuntahan natin yung lokasyon ng mansyon na ito sa tabing dagat na ito.
At syempre, hindi pa naman kami nakakarating o nakakapunta na dun sa mansion, may nagpakita agad sa atin yung napakagandang lokasyon. So hindi pa tayo nakakapag-explore. So nagki-cleansing agad tayo. So kung makikita niyo mga idol katuklas, napakaganda talaga ng tanawin. At kitang-kita dyan ang Mount Maculot. So isa rin yan sa pinaplano natin i-hike. So soon mga katuklas.
Pupunta na tayo sa isang creeping bahay at abandonado. Makakita pa tayo ng napakagandang tanawin na dagat. At yan bundok na yan ang Mount Maculot. So schedule din natin yan, i-hike din natin yan mga idol katuklas. Punta tayo doon. So nakakalahati pa lang kami sa daanan. Medyo pagod na ako. Wala kasi kaming oras na tanggalin na yung ano kasi nagmamadali din kami kasi syempre ano na yung pinag-iwanan namin ng motor. So hindi namin sure kung safe pa yung motor natin doon. So, sana safe. Nakapagtanong naman tayo doon, napagtanungan natin yung barangay kapag na safe naman daw dito sa lugar. Kaya mga idol, tara, grabe yung daanan dito po. Si Ismail Mike's TV. Tayo. Yun. Lapit na tayo mga idol katuklas. Makikita na din natin yung hinahanap nating mansion. Grabe. So, huwag niyo kalimutan na i-like at i-share ang ating video. So, tutukan nyo na rin kita katuklas para ma-monetize na yung channel natin at makapag ano na tayo sa iba. Pakita ko sa inyo mga idol katuklas isang balon na siguro no, kuha na ng Facebook. Ito yung balon mga idol katuklas. Balon mga idol. Nandito na yung bahay. Mansion yan. Mga idol. Pusa. Mga idol katuklas.
At sa tabi nito, tabing dagat. Ayan, dagat yan. Ayan. Ito yung pupuntahan talaga natin. So yun mga idol,
Pagdating dito mga idol, so kailangan nyo gumamit ng headset or headphone kasi medyo mahina yung ano ng boses natin dito kasi nga naka-case yung camera na ginamit natin kasi nga umuulan.
pinakalutuan nila. Ang hugasan. Akala ko ng ano, kusina. Ganda ng mga idol. Lutuan. Ay, sira-sira na rin pala. Bumabagsak na yung mga semento sa... So, ito yung isang mansion dito na nakatago sa gitna ng gubat. Dito sa Barangay Alitagtag, Cuenca, Batangas. Kita nyo kaya ito yung sige talaga natin na puntahan para ma-explore natin. Meron din naman secret. Napaka-creepy mga idols ko. Lalo na pagdating ng gabi, siguro mga ano rin mga so, medyo mahaba na yung oras natin sa bahay na lugar na ito natin. So, para yung oras natin. So, akitin din natin yung second floor mga idol para makita natin. May kahoy. Tayo tumawag. Kaya. Yun. Kaya tayo sa taas. Lawak na pala ng bahay ng gas. Dito na tayo sa loob. Kalawak ng construction. Meron pang tiris dito. CR. May naka-bahay na. May tagayan pa sila rito.
Mesa. Makita nyo naman, oh, dagat siya. Tabing dagat talaga siya, mga idol. Punta tayo doon sa may harap. Ingat lang tayo. Tayo. Si Maing nasa baba, ay kasama natin. Ito yung pinaka-terrace niya. Kung mag-overnight pala tayo dito, dito tayo sa taas. Para safe. Para safe tayo. So, i-schedule din natin ito, mga idol na tuklas. Babalikan natin ito. I-overnight natin ito para safe naman yung location. Dito tayo. Lalagay ng mga gamit natin. Overnight tayo. May nagagamit dito. Mga natutulog dyan. Yung mga nagbabadminton. Hindi nagbabadminton si Maing. So, maganda yung ginagawa. Tampan. Yan, mga idol na tuklas. So, bilis ng panahon. So, mag-aalas 2 na ng hapon. Meron pa tayong isa pang lokasyon na pupuntahan. At sabayin na natin kasi ano din naman, nakarating na tayo dito ng Batangas. Baba tayo mamaya. Mga idol na tuklas, tayo sa Kuha na natin ang camera ng picture.
Yes! Napagbigyan ang video ni Katuklas. <laughs> Yan mga idol, uwi na kami. Ay, next location pala. Hindi uwi. Puntahan din natin to. So, overnight namin to baka pag may bakanting araw. So, hindi tatagal mga isang buwan. Babalikan namin. Yan kasi may hanap buhay pa eh. Yan.
So, habang kami pauwi ay nakakita pa kami mga naglalarong mga unggoy sa gubat na ito. At yan nga, at pinagtripan natin yung mga unggoy. Pinagaya-gaya pa natin yung boses dito ng mga unggoy, yung mga sisigawan sila. So nagtatalunan sila dun sa mga puno ng kawayan, palipat-lipat sila ng puno.